Ayan guys, ang ating ulam. Oh. Yan.
Ito, E G, bahala na kayo.
Mm, sarap. Siyempre ang ating chicken joy at ang ating uh, hotdog.
Kain tayo mga Announcement sa Ligaya. Buntis siya. <laughs>
Good morning mga ka-dragon. Ayan. Today is another day. Ayan. Today is ano ba ngayon? Uh, Wednesday.
Wednesday!
Ayan. Ang naka-duty ngayon guys, ang Pasing, si Gigi, si Ate Joanne, at si Ate Unsang. Pero nandito nga kami ngayon ni Ate Ligaya kasi mag-cultivate daw kami ng ano.
Anong i-cultivate nyo?
Kaya lang tinanghali kami guys.
Mga talong, kamatis, sili.
Mainit na. <laughs> Mamaya na kami magpunta.
Ano yan?
Yan.
Uh, ayan mga ka-dragon, iluluto natin ngayon yung na nakapa nilang suso or Leddeg sa bukid, tsaka yung nakapa nilang bildat.
Tapusin na.
Yan, ante. Dapat iprito mo yan, ante, no?
Anong iluto nyo ba yung bildat?
Prito. Prito niya raw.
Prito niya daw.
Gusto niya raw yung prito.
Yun.
Yan, ikukan lang natin. Uh, gagataan, tapos ano, uh, inasiman.
Siman.
Mayroong takway.
Nagimas atoy okra guys na eh.
Tapusin namin mag-cultivate.
Kabarbaro nga pros ni Kwarog.
Kuna niya.
Hmm?
Mbay pa pananta. Takal di mano.
Limasan. Ano yun, antay?
Sabi ko kanina, mag, magpunta tayo daw sa Manuot, mag-cultivate ng mga talong.
Imbis na naka-day off ka ngayon.
Hmm.
Kaaga-aga pa, ha?
Maglaba nga sana muna ako at bago magpunta doon.
Nakabay tayo pala naglaba. Kita, naglaba ba na?
<laughs>
Siya ang, ikaw naka-duty maglaba?
Kunti lang man yun.
Ah, tapos na ako ng trabaho. Wala.
Tapos na ako kako, hindi naglaba.
Mam
Tapos na yung duty ko.
Hindi na kuha.
mamaya na lang ako maglaba.
Agbabadak kumapay.
Pagtapos cultivate? <laughs>
Agbabadak kumapay na kasi.
Ah, yung kwa, nagbili sana kayong straw na. Pwede nang lagyan ng straw yun.
Ayan oh.
Yo, kalilit pa yung kamatis.
Maligat ba yan? Sarap oh.
Yung ano, sitaw, nagatalbos na.
Hmm.
Ba't may sitaw ba?
Ah, ate man, hindi naman amo.
Mm.
Hindi kasi hindi siya kasama ng tanim.
Palibasa, ante, palibasa hindi ka nagapunta doon.
Di ba nagpunta ako?
<laughs>
Nag-cultivate?
Ano, ay ano ba?
Nag-abuno nga kami.
Nag-abuno ka, hindi mo nakita?
Hindi nadagdagan yung kwan?
Oo. Wala kayo.
Yung nagkukulay doon na kwan?
Hindi, wala na. Nagkuhan na, nakarecover.
Bakit lagyan ng kwan?
Naka-recover na.
Ng U B D, siyempre pasdok eh, yung ganyan, no?
Yung kwan, sitaw ba?
Kaya nga.
Ayan guys, ang ating ulam. Oh. Yan, kilayin. Favorite ng mga taga-Manoot. Yan, adobong manok, syempre ang ating chicken joy at ang ating uh, hotdog. Yan, gustong-gusto ng mga estudyante guys kasi ano lang mura, fifteen pesos lang. Ayan guys, nagripak na ulit tayo ng ating chicken skin bestseller. Ay, chicken skin, chicken pastil. May nirepak kaming forty pieces.
Nag-bell na. Ayan ang mga zombie. Ayan yung mga zombie, oh.
Sarado ang mga tindahan dyan, no?
Zombies are coming. Ayun, oh, ayun, oh, nagatakbuhan na sila. Oh, ayan, oh, sige, sige. Darsin nyo, maudi kayo.
Fifty po.
Ilan? fifty?
Opo. Ha? twenty-nine po.
Ano sa'yo?
Ate!
Ano?
Ate! Tapos yung ano po.
twenty-nine.
Ate nalaglag.
Wala kasi kuya dito.
Ay, twenty-nine.
Okay, ano yan?
May libre bang lalaki?
Wala.
fifty-five, sabi ko. Ate!
Ano yun, B?
At silog nga po, tapos sabay long silog.
Hot silog! Hot silog, long silog!
Te, pastil.
Hot silog, long silog! Eh, eh, na to, Jay? Ay,
Ate prito ha?
Yun sa akin, silog, long silog, silog. Talaga. Magkano nga yung malaki?
Ate, ano pa daw? Chuck, ano? Ate, Chucky float daw po yung large. Ate! Chucky float. forty-nine.
Ano ta? Sa ilan?
Ate, Chucky float nga po.
Large?
forty-nine.
Anong size?
forty-nine po.
Chicken pastel tayo isa. Te, chicken pastel isa. Bago twenty-nine na winter melon. twenty-nine na winter melon, te, bago ano, budget meal.
Ano yan?
Te, sisig te, magkano?
Yung may budget meal or hindi? seventy, isang order.
Ano po sila?
Ha?
Ilan yung taro, Jay?
Tatlong taro, tapos chocolate sa'yo?
Kala ko may nagluto.
Saka isang chocolate medium. Kanino yung nakalista dito yung chocolate? Ay, ano sa kanya? Ano yan, twenty-five lang? twenty-nine.
Kwenta!
Isa?
Wow.
Inip na yun siya. Nag-iisa yung mga agsasa.
Ano ko na yun eh.
Ne? Dapat kasi dito ka, sa una.
Hindi na pa ito di dinala ko sa ano na.
Opo, kayo. Pag-aabot. Ilang taro?
Ay, Lard!
Tatlo? Ay, talaga large na Ay, matcha!
Akin po. Sinamin ko lang po ha.
Oh, yung luping.
Ito po yung bayad namin sa ano, sa Coke float po sa kanya.
Hindi ka na yung kuklod. Logo yan. Pasensya na guys. Sa sunod na bilis na.
Ana, kumalog sa P M Marinda pa, ginakal kano lang kung bayad kita.
Ay, dyan na, supply!
Ayan guys, ang bildat ni Auntie Paseng, nagbusina. <laughs>
Rumuar, Jay ko ang busina.
Rumuaran, jay ko na, nay.
Balik na.
Kalalas mga kita atoy bildat ni Auntie Paseng, sa balin sa amin.
Subalik na nga na, guys. Mm. Mabilisan na naman to, guys. Atin na.
Ano to, ginataan?
Oo. Ginataang leddeg na may gulay. Kita ko man na di kayo mag-sound. Kaya nabsuong dati okra na eh.
Kuwan yata yan eh, ginataang okra. Na may kunting, ano, leddeg.
Paborito ko kasi itong leddeg, guys. Ay, itong ano, okra. Kapag nakakita ako ng okra, para akong minamagnet.
Yun, oh. Ang ganda ng ating nakuhang kuwan, no? Ige!
Atin guys, yung ating gulay with leddeg. Ayan, lagyan na natin ng ano, gata. Ihuli natin yung ano guys, yung suso, yung igi, para hindi siya ma-overcook. Kasi yun, konting luto lang yun. Isang kulo lang, pwede na. Ayan mga ka-dragon, lagyan na natin ang ating suso. Suso, igi, bahala na kayo dyan kung anong tawag niyo dyan.
Na, meron pa namin dito kay
Ayan, ayan natin. Isang kan lang to guys. Isang kulo lang to. Pag kumulo na, okay na. O, diba? Okra overload. Yan, mag-add pa tayo ng ano. Um, antay, pakiadaw mo nga to. Ayan guys, lagyan naman natin ng siling panigang. Hmm, nagimasan.
Manganin manan, manganin.
Napapasarap ng aming kain guys.
Okay, kainit. Man nga natin guys itong kwan, bildat na lasang kwan. Tas lamon labaton na guys. Crunchy. Mm, sarap.
Ay, ikaw na.
Mm, sarap. Yum, yum, yum. Magluluto ulit tayo ng ganito guys para pagdating ni ano, Ma'am Benita and Sir Ben. Hmm, tayo mga ano, mga kar karuba. Mga karuba. Kanin. Mm, sarap. Mm. Oh, ayan na, ma maabutan na kayo ng bell. Naiya si ate oh. Girls, kain na tayo. Yung mga hindi naka-duty dyan, kain na. <laughs>
Pero, pang nagaiyak na. Yung si Kuya si Kuya Juby naga-talbo-talbo ng ano, yung mga tambak nila daw. Ilan ba?
Kain na mga karuba! Nag nagimas si Dami na eh, Leddeg.
Eh, nag-ingat. Dapat ay nga ko.
Mm. Mm.
Tayo ni katagita suko na.
Magkararag kanday. Pikay. <laughs>
Sorry po, kain po tayo.
Magkararag ka ngayon, naka, ano ka, unang ka vlog ka kan. Mm.
Ako na lang. Sa akin na lang to.
Bato, bato, pick.
Kala ko inihaw.
Parang ka na to ah, parang yung, ano nga yung sa lagubang?
Mainit.
Pinaksit naman ni Kwarog.
Alay ay.
Yes.
Hello.
Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito, Ama, sa patuloy na paglilingkod sa iyo.
Opo.
Sa ngalan ng Jesus, ang laki ng pinagpapalain.
Amen.
Amen.
Kain tayo
Kain
Kain tayo
mga
tayo.
mga dragon.
ka-dragon.
Kain tayo.
Yan, kain tayo.
Happy lunch time!
With soft drink.
Sarap ng kain po.
Ay, kiss mo yan?
Mm.
Binugawan.
Punay, nagimas mga anan na. Na, punay sulsultop daan, George.
Kain tayo guys.
Nay.
Kain tayo mga ka-dragon.
Hindi mas okra.
Wow.
Mga guys.
Mga guys.
May announcement sa Antiligaya.
Buntis siya.
Ang Tiligaya, anong announcement mo?
Ito yung ama.
Kuya Arnel.
Ito
Nahuhulog ng love ni Kuya Arnel yan eh.
Kalambing ni Kuya Arnel eh, no?
Hmm. Talong!
Naghahanap ka, sabi niya, kandi pa si, naghahanap ka daw ng talong.
Tawang-tawa talaga ako sa kanya kagabi.
Oh, ito na oh.
Oh, kaya nga.
Oh, ito na oh.
Sabi,
Pati nga kahapon eh, na, eh kagabi sa niya, magbayad na nga ako.
Ang dami pala kayo. Dami pala kayong, dami pala kayong tirang ulam.
So niya, ayaw niyo pa, sabi niya gano'n.
Hindi may binta ka.
Hindi naman kasi nagabili nito.
Mm.
Tama
Ayaw mo pa
Sabi niya?
naman ang tinda
Ayaw
yun, may binta
niyo.
mo pa yun.
ka. Sabi niya eh.
Tama naman ang tinda niyo. Kung ano na.
Hala, mag, hala, masarado na kami. Sabi kong gano'n na eh. May pulong pa kami. Sabi niya, ayaw mo pa yun, Mag, may binta ka.
Sabi niya, mabibili pa ako ng ano, yung, yung gano'n, oh.
Ano, sin sinabi na namin lahat, ano pa
Sinabi mo nga ate.
Ah,
Hindi,
yung ka?
naghabol?
yung gano'n, oh.
Ano daw yun?
<laughs> Price.
French, French fries gaya maya.
Hmm. Tapos kukunin mo yung burger.
Kasarap ng katawan natin dito yung dalawang kubing to sa sangit.
Kukunin mo yung bayad ng burger ko. Sabi niya, may binta ka?
Kamo nandyan na magsunod na sila.
May, may binta ka.
Agdadayo mo dun na yung mga
May binta ka?
Mga kayo mga antigde.
Nakakatuwa si Kuya Arnel eh.
Yung may daludal. Ano ko nang kausap yun?
Katuwa kausap.
Mm.
Yung kabila na.
Mm.
Ikaw, ma'am.
So ayan guys, magasaglit lang kami ng Tiligaya dito sa ating gulayan. Mag-bangkel-bangkel. Naimasa ng matulog ng Tiligaya.
Ang katuro ba, guys?
Anong oras na? Gaganda na ng talong.
Ito na ganyan tayo tayo magsalad.
Diba, ah, kubanti.
Ayan guys, kami ay maggagarden. Gawin namin itong garden namin na maganda.
Mali. Ha?